Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa Mhaiupdate T V. Ito po si Mai. Panibagong episode, panibagong topic ngayon ay tungkol po dun sa Malasakit Center. Sapagkat may lumalabas ngayon na usapan na isang party list ang ikinagagalit ni Missus Sasso Rogando na ginagamit o nakikisakay sa dami ng naitutulong ng Malasakit Center. Sapagkat ang paglapit po sa Malasakit Center ay hindi po ito kailangan po ng politiko. Kung nagustuhan po ninyo ang ating pong topic ngayon, maaari po ninyo i-click ang subscribe button. Malaking tulong po ito sa pagpapatuloy ng ating channel. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Kung meron po kayong komento ay malaya po kayong ihayag ang inyong opinion sa comment section. At atin po itong i-shout out sa ating susunod na video. Okay, dumako tayo sa ating shoutout. Shoutout po kay Malu Estrada, Alma Lopez, Lynn Dumapias, Angie Rosario, Weng Bongcales, Rex Diaz, Alma Lopez, Jeda Cedinho, Taga Sagbayan Vlog, Elnor De La Rosa, Dennis Daniel, Megumi Gracia, Annalie Bacchus, at kay Abichua. Welcome po. Hi po sa Team Bangis. Welcome po sa Mhaiupdate T V. Sila po ating pong masugid na mga viewers sa ating pong channel. Dumako na tayo sa ating pong mga komento. Sa ating pong last video, ito na po. Sabi ni Larry Bangalisan, kailangan para maparusahan ang mga politikong balasubas. Isa pa, nag, isa pang comment niya, pulangaw sila. Sila na ang nag-aaway sa politika. Yan ang thirty-one million na pulangaw. Ang nagluklok ang mga politiko nga mga mahilig sa power. At ang pangatlo, galing kay Raquelita Goloy. Tanggalin si Tambaluslos para walang gulo. Siya ang dahilan sa gulo na ito. Yan po ang ilan sa opinyon ng ating mga kababayan.
Niloloko nila ang taong bayan. So, kung gusto nyo pong malaman ang tamang procedure sa Malasakit Center, pakishare nyo po ito at kung sino po ang gustong makaalam para hindi po sila ginagawang pain, kinakasangkapan ng mga politikong katulad ni Martin Romualdez at ng Tingog Party List na pinapangunahan ng kanyang asawa na si Yedda Marie.
Dahil isa itong kasalaulaan at panluloko sa taong bayan. Alam niyo naman po, ang isyong ito ay pumutok dahil nga itong um, si, babasahin natin, no, parang naka-deactivate na ata yung uh, page ng uh, Tingog Party List, pero buti na lang may nag-screenshot ng kanilang excuses tungkol doon sa kumakalat nga na ano to, meron silang, uh, papakita ko sa iyo, papakita ko. Okay, papakita ko. Uh, so, may ganyang kumakalat, di ba? Nakikita nyo yung kumakalat na ganyan. Na ang ano niyan is referral barcode. Okay? Referral daw ito sa ospital. Referral. Ang referral ay eto, yung pagmumukha ng mag-asawa, yung nakabalandra dun sa voucher, may tingog pang Tingog Party List pa nakalagay. Isa po itong katarantaduhan. At ipapaliwanag ko lang po ito. Hintayin lang po natin ang mga naghihintay po ng ating live. Ipapaliwanag ko po kung bakit po ito ay isang katarantaduhan at isang malaking kasalaulaan. Ngayon, kung meron kayong mga kamag-anak na sa tingin nila ay dapat nilang lumapit muna sa Tingog Party List para maka-avail ng mga serbisyo ng Malasakit Center, ipakalat niyo po ito para malaman po nila ang katotohanan at para makita po nila kung papaano po sila ginagago ni Martin Romualdez at ng Tingog Party List na pinangungunahan ng kanyang asawa ni si Yedda Marie. Doon lamang po tayo sa katotohanan. Tigilan po natin itong sa panloloko at pangungupal at pangsasalaula ng ating serbisyong binibigay ng gobyerno. Okay. Uh, di ba pinakita ko sa inyo yung voucher? Okay, kumakalat na kasi yan, no? Kumakalat yung voucher na yon at yung page ng Tingog Party List Cotabato ay ipinaliwanag niya ito. Okay? So, ang sabi niya dito, ito ah, ito ang paliwanag ng Tingog Party List. Naka-deactivate na ata to, no? Kasi naloka ang mga taong bayan. So, um, ito yung kanilang reasoning. Okay? Sabi niya, F Y I, ito po ay guaranteed letter na binibigay sa mga pasyente representatives sa tuwing mangangailangan ng tulong medikal gaya ng hospital bill, medicines, laboratories, diagnostic procedures at para sa mga dialysis patients. Libre po itong binibigay sa Tingog Center ang G L. Ano ba yung G L? Guaranteed letter na ito ay isa sa requirements ng Malasakit Center. So sabi nila, ang guaranteed letter daw na ito ay isa sa mga requirements ng Malasakit Center para maproseso at maibawas ang kanilang hospital bill.
So, yun ang sinabi ng uh, page ng Tingog Party List Cotabato sa pagtatanggol ng voucher na kumakalat na yan na may pagmumuka ni Martin Romualdez at ng kanyang asawa at may nakalagay pang Tingog Party List. Naintindihan niyo yung sinasabi. Okay? Ang sinasabi nila, requirement daw yan. Okay? Isa raw ito sa requirement ng Malasakit Center para maipo, ma, para maiproseso at maibawas ang kani-kanilang hospital bill. Sa hindi nyo po, um, sa mga hindi po nakakaalam, ang Malasakit Center po ay ito ay nagsimula, ang patakaran ito ay nagsimula sa Davao City. Okay? Ang nangyayari dito sa Davao City, this is a one-stop shop. Okay? One-stop shop. Ibig sabihin, lahat ng um, benepisyo na pwedeng makuha mo, okay, nandyan na sila lahat. Okay? Para kung hindi ka po pwede sa P C S O, nandyan ang D S W D. Kung hindi pwede sa D S W D, meron pang iba. So, nandyan lahat. Nandyan sila lahat. Okay? Or pwedeng sila-sila sabay-sabay para hindi mo napupuntahan bawat isang ahensya. Yan po ang idea ng Malasakit Center na isinabatas ni Senator Gongbo. Gongbo. <laughs> Senator Bong Go. Okay? Noong two thousand eighteen, nag-open ang first Malasakit Center at nung na- na-elect si Senator Bong Go, na, naisabatas ang Malasakit Center Act. Okay? Noong two thousand nineteen, uh, bilang Republic Act number one one four six three. Okay, Malasakit Center. Okay. Ngayon, titingnan natin, okay? Uulitin ko ang sinabi ng Tingog, ha? Kaya kita mo, pinagloloko kayong mga Pilipino nito. Tigilan nila to. Diba? Ang sabi niya, ang guaranteed letter daw na ibinibigay sa mga pasyente representative sa tuwing mangangailangan ng tulong ay isa sa mga requirements ng Malasakit Center para maiproseso at maibawas ang kanilang hospital bill. Requirement daw yan, guaranteed letter. So, pupuntahan natin yung batas. Dapat, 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 ang Tingog Party List, pag mag-i-explain, dapat naaayon sa batas. Hindi ba? Okay. So, ito ang implementing, okay, implementation of the medical and financial assistance to indigent and financially incapacitated patients pursuant to Republic Number one one four six three, also known as Malasakit Centers. Ano ito? Ito po yung implementing rules, okay, ng Malasakit Center. So, pag titingnan po natin ang implementing rules, okay, Ang nakalagay po dyan, kita mo, services. Diba? Okay, ito ang kailangan, no? P C O, pag ikaw ay nagkukuha ng ano sa P C S O, ayan lang ang kailangan mo. Confinement, ah, ito pala yung mga assistance na pinoprovide. So, yung mga documentary requirements. Kita nyo? Documentary requirements. Pag P C S O, so nasa one-stop shop ka, di ba? Pag nakikita mo yung P C S O, kailangan mo lang ng confinement or statement of account, chemotherapy, treatment protocol, hemodialysis, ganyan. Ayan lang. Okay? Pag D S W D, kahihingi ng financial assistant, kailangan mo lang ng photocopy of valid government I D or other legitimate proof of identity, official price quotation of general assistive devices, funeral contract, kung, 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 kung burial. Okay? So, origin, ganyan. Okay. So, D O H, pag medical assistant, medical certificate, certificate of indigency, drug or medicine prescription, laboratory or diagnostic request, hospital bill. Okay, availment of process. Oh, the following steps shall guide the authorized personnel from each participating, participating agency. So, host, host hospital desk, nandun lang sila. Oh, P C S O desk, D S W desk. Oh, di ba? Oh, outpatient. Oh, ngayon, kung referred patients, kita mo, referred patients. Oh, wala naman ditong guaranteed letter. Di ba? Paano ka magkaka... Kaila, bakit kailangan ikaw ang mag-guarantee? Di ba? Bakit ikaw? Bakit ikaw ang mag-guarantee? Nasaan dito sa batas? Ang magre-refer ng patients ay yung hospital. Hindi ikaw. Nakita nyo ba? Hindi nyo kailangan lumapit sa politiko para magkaroon ng referral.
Dahil ayon sa Malasakit Center, okay, nandun na nga lahat ng serbisyo. May documentary requirements sila, walang guaranteed letter for, uulitin ko po, wala pong requirement sa batas ng Malasakit Center na kailangan meron kang referral letter mula sa politiko para makapag-avail ka ng serbisyo ng Malasakit Center. Wala pong ganon sa batas. Pag binib, pag sinasabi nila na kailangan mo ng ganon, pinaglololoko po kayo ng mga politikong yan. Walang ang titigas ng mga pagmumukha ng mga politikong yan. Wala pong nakalagay sa batas na Malasakit Center Act na kailangan mo ng referral mula sa kahit sinong Poncio Pilato para ikaw ay makapag-avail ng nararapat sa iyo na serbisyo ng gobyerno. As long as ikaw ay uh, financially incapacitated na patient at indigent, meron ka lang ibibigay na uh, requirements at wala po sa requirements na kailangan mo ng referral ng politiko para mabigyan ka ng serbisyo ng gobyerno. Wala pong ganon. Uulitin ko. Okay? Halimbawa, kukuha ka ng D O H Medical Assistance. Ang kailangan mo lang ay medical certificate or medical abstract, certificate of indigency, drug or medicine prescription or treatment protocol, laboratory or diagnostic request, at hospital bill. Wala pong nakalagay doon na kailangan mo na may referral ka or guaranteed letter mula sa isang politiko. Ginagawa kayong tarantado ng mga politikong yan na, na hindi sa inyo pinapaalam ang tunay na prosesong nakalagay sa batas. Wala pong nakalagay sa batas ng Malasakit Center na kailangan ay may referral ka ni congressman or ng isang party list. Wala pong nakalagay sa batas na ganyan. Tinatarantado kayo ni Martin Romualdez at ng kanyang asawa. Mga putang inang to. Gagawa kayo ng rason. Eh wala naman sa batas yung sinasabi ninyo. Oh. Diba? Sa D S W D, pag kukuha ka ng financial assistance, photo, ang kailangan mo lang ha, photocopy of a valid government-issued I D or other legitimate proof of identity. Ikalawa, official price quotation of general assistive devices. Ikatlo, funeral contract, death certificate or certificate from tribal chieftain, imam or doctor or authorized medical pr- practitioner in the absence of a death certificate and transfer permit if applicable. Original unified intake and certificate of eligibility.
Wala pong doon nakalagay na kailangan mo ng referral mula kay congressman, kay senator. Wala pong nakalagay doon, tinanggal. Wala nga yun eh. Ang ito ang nakalagay sa batas. Kaya yung mga umiepal ng politiko dyan, yung mga umiepal na politiko na, o oh, mag-i-issue kami sa inyo ng guaranteed letter, kinukupal kayo. Kinukupal kayo. Ngayon, halimbawa, ikaw ay nasa uh, private hospital. Okay? At ikaw ay, uh, tas for yung hospital ay walang malasakit center. Pwede kang i-refer ng hospital na yon kung ikaw ay nangangailangan. Nakalagay dito sa I R I, sa Implementing Rules and Regulation ng Malasakit Center. Referred inpatients from hospital with Malasakit Centers shall be billed out by the receiving patients. The referring hospital can pay the bill and charge it in the patient's hospital bill. Charging order shall be followed. Okay? For referred inpatients and outpatients from hospital without Malasakit Center, patients with referral from M S W D shall be accommodated in the receiving Malasakit Center. Yung Malasakit Center. So, bakit kayo? Okay? Nasaan dito na ang party list involved sa implementation ng Malasakit, Malasakit, Malasakit Center? Ginagago ninyo ang taong bayan. Naglalagay kayo, kayo, kayong Tingog Party List, naglalagay kayo ng proseso na hindi kailangan. Hindi kay, wala kayo sa batas. Umiepal kayo sa proseso na hindi naman kayo kailangan. Hindi kayo kailangan. You are not necessary in the process. Wala rin kayong naidadagdag na tulong. Dahil pera ito ng taong bayan. Ang magre-refer ay medical social worker. Okay? As a result of his or evaluation using a standard form in determining patient client's eligibility to avail medical and financial assistances. Certificate of eligibility. Paano kayo naging medical social worker? Kayo nag-i-issue ng Certificate of Eligibility. Di ba dapat D S W D yan?
Or D O H? Anong mali? Sabi dito, mali po kayo. Sabi, mali po kayo. Ano to? Sabi, anong mali? Ano daw yung mali sa akin? Paki, paki-repost nga yung comment. Ano daw, mali po kayo, Madam Sas, nung kailangan po namin ng, ano nakalagay? Ano daw yung mali ako? Sabi ni Sabach. Ah, Mako. Sabi ni Mako, paki, paki, paki-repost nga yung comment ni Mako. Yung mali daw ako. Mali yung batas, Mako? Ako, mali yung batas? Binasa ko yung batas sa'yo. Ito yung implementing rules and regulations sa Malasakit Center. Hindi ako yung mali. Mali yung batas o yung mali yung batas o yung nagpapatupad ng batas. Diba? Sabi, mali po kayo. Paki-paki-repost nga yan. Hindi, paki-repost. Wag, ipaki-copy and paste pala yung comment ni Mako. Sabi, mali, kasi hindi ko makita yung buong comment eh. Kasi naka, naka-reply lang yung nakikita ko. Ah, ito, nakikita ko na. Mm. Sabi, sabi ni Mako, ah, uh, mali po kayo, Madam Sasot. Nung kailangan po namin ng malasakit, kailangan daw po ng request letter kay Alfred Vargas, sabi ng mama, namamahala sa barangay namin. Hindi po ako ang mali. Ang mali po yung barangay ninyo. Nagigets ninyo? Hindi po ako ang mali. Binasa ko po sa inyo yung batas. So, sino yung tama? Yung batas o yung barangay ninyo? Mamili ka. Mamili ka ano? Mamili ka uh, Mako Taba. Diyos ko dahil. Troll, troll, troll account pa to. Mamili ka, troll account ng Mako Taba. Sinong tama? Yung batas ng Malaki, Malasakit Center o yung barangay ninyo? Kayo, kayo mga nakikinig sa akin. Sino ang tama? Yung batas ng Malasakit Center o si o yung barangay ni ng troll account na yan? Wala kang, wala kang kailangang referral letter na nakalagay sa batas. So kung, man, kung sinasabi na kailangan mo ng referral letter mula kay congressman, kay senator or ganyan, wala po ito sa batas. So hindi po ako ang mali. Ang mali po yung nagsasabi sa inyo na kailangan nyo ng referral letter. Wala pong ganong requirement sa batas.